Mabuti na lang itong mga park na ito, no? Tinanggal na yung mga naninirahan dito, no? Kikita pa yung mga bakas ng pinaglulutuan nila dito. Ayan. So, tawid tayo, no? Diretso tayo doon sa may ano. Hindi natin alam kung anong ibig sabihin na naman ito. Ayan. May design na parang upuan, pero daming dumi, no? Ayan. Kakadumi. At pati ba naman ito, hindi nakaligtas mga kababayan, no? <laughs> Kikita po ninyo, no? Sa pagsasalaula. Ha? Hindi pinaligtas. <laughs> China Philippines Friendship Garden North Viewing Platform. Yan yung nakasulat yan. At dito, hindi nila pinaligtas dito. Ayan, oh. Gumawa rin sila ng sa sarili nila ano. <laughs> Yan po, no? So, ayan, ito lang, no, yung napapansin natin dito. Ito, hindi ito pinaligtas, oh, yan. Yan. At ito yung ano, simbolo ng China Philippines Friendship Garden na North Viewing. Yan. Kita po ninyo. Yan. So, ano, no? Ayan. Oh, makintab siya. Pero may, kahit hindi nililinis, no? Stainless kasi ito, no? Makintab yan. Parang nagre-reflect sa ating camera. Pero yan yung mga sinasabi natin, hindi nakaligtas itong mga ano na ito. Yan, no? Kikita po ninyo, vandalism. So, ano kaya? At nakikita po ninyo, dati kumpleto ito ng harang. Yan, no? Kumpleto siya ng ganyan. <laughs> So, ito na, no? Kinuha na ito, ginawang kalakal na. Nakikita po ninyo, pinanggalingan, oh, yan. Yan. Wala na, no? 4 kilo ang inabot ng mga bakal dito. Ayan, no? Ayan. So, malinis na, no? Ayan. So, nandito na tayo, Intramuros, no? At inano natin to. At dati, kumpleto ito ng ganyan, no? Yung mga ano niya na, naka ano na yan na mga bakal-bakal. So, ito, no? Napagdiskitaan natin to, nakikita po ninyo, nagiging 4 kilo na, no? Itong inaabot nito. Ninakaw na, mga kababayan, no? Wala na, oh. <laughs> Wala na, ubos na yung ganyan niya, yung dingding niya. Wala na, oh. Lahat nito, oh, kinuha na ang ginawang 4 kilo. <laughs> Yan. Wala na. Oh, hindi rin pinaligtas yan. Ano na rin, no? Dinumihan din.
Yan na, nandito na tayo sa ano, sa may Binondo, no. Yan, nandiyan na yun, nakikita natin diyan yung ano, yung Intramuros yan. Boundary itong ano, itong Ilog Pasig yan. Yan. So ito yung sinasabi natin, no. Ayan, hindi pinaligtas to, yan. At ito bakal kasi ito, no. Ayan, nakikita po ninyo bakal yan, no? Ito. Bakal lahat ito. No? So bahagya <laughs> dito sa part na ito, ayan. Ubos lahat, no? Ubos lahat. <laughs> Ang ano na ito, no? Ang punta nito ay junk shop, no? At ayan, ubos lahat, oh, tanggal lahat na. Kung nagtagal pa na wala si Yorme, siguro lahat nito, pati itong mga malalaking bakal na ito, <laughs> wala na rin. <laughs> Yan yung panibagong update natin dito, pag-iikot-ikot natin sa Maynila. Ayan. Ayan, malapit na tayo, approaching na tayo ng Jones Bridge. Yan. Napakaganda at meron silang bagong solar ano diyan, no, pailaw. At bagong-bagong install. Ayan. So yan yung side dyan sa Intramuros, no, at natatanaw natin. Ganda dyan pagkagabi at umaga tayo na gawi dito. Yan. At ito, no, yung part na ito, North Wings, no. So lahat po niyan yung dingding niya nakalagay diyan. So kung nagtagal pa, pagbalik ni Yorme, ubos na lahat yan, no. Nagiging junk shop na lahat, mapupunta yan. Pati yung mga solid na bakal dyan siguro pupunta sa junk shop. So yan po, no. At yan yung bago nating mga update dito sa lugar na ito, no. And may katambak pa na basura dyan, no. Plastic. So unti-unti na naayos tong building na ito. Ayan.
Mga historical din na mga building to at yung structural nito ay pinapanatili nilang ano, papangalagaan, no, kagaya nito. At nung nandito pa ako sa may Binondo at sunog tong building na ito. So ayan, oh, the First National City Bank of the New York, no? Yan yung nakasulat diyan. At kapansin-pansin, no, ay ginawa. At ayan, nakikita natin na yung structure niya binalik sa dati. Yan po. <laughs> Dito sa harap naman niya ay likod. Ito yung sa likod ng ano, gilid ng Pasig River, no? At nabakbak na yung mga ano dito, yung marami na rin na natanggal dito. Oh, may naglalayag na ano, yan. Ito na, ay ano, dami oh, hindi nakaligtas to. Sa pasintabi sa kumakain. Yan. Ito yung mga bagong pailaw na kinabit to. Yan. Yan. So pag gabi nagre-reflect to. Yan. Ganda. Bagong install. No, lahat po niyan, no, ayan sa gilid na yan. At pagpapalarin tayo, pag nakabalik tayo dito sa gabi, no, bibigay ko sa inyo yung update dito. Yan. Kita po ninyo. Pero ito sa lugar na ito, nakikita po ninyo, oh, talagang hindi na nakaligtas to. At pasintabi sa kumakain, ang dami pang dumi dyan, oh, ayan. Ayan, so sama ng amoy.
So dito rin, no, daanan ng tao. Hindi rin nakaligtas to. Yan, si tatay huli sa akto. Oh, ba't nandiyan dyan? Ay, yan. Dito. Ang dumi na dito. At dito mismo sa kalsada, oh, ayan, oh. So, pasintabi sa kumakain. Oh, hindi. No, yan yung mahirap dito. No. At ano, meron pa rin talaga, no, na pasaway. Nakikita ninyo, huli sa akto. Yan yung <laughs> tama-tama talaga na huli sa akto. Ayan. Ito, no, yan. Nakikita po ninyo, no, pasintabi sa kumakain. At ginawa na talagang tapunan dito. Ayan, oh, mga kababayan. No? Jones Bridge, no? Talaga pinalagpas, yan, oh. So, ito yung sa gilid, no? Ang gagandahan dito, no? Pero kapansin-pansin yung ginawang pagtatapon ng basura dito sa gilid. Ayan, may mga nakasabit pang mga ano dito. Ito, ha, nakasabit pa. Ayan, ayan. Ha? So, ito yung patunay, no? Na hindi lang kwento, talagang totoo na ganito na, no? Ang ano, so meron pang mga pailaw di Yorme dito, tingnan niyo. Pero sa gilid naman, no, pinabayaan na ang gilid nito, tingnan po ninyo yung gilid yan. Ando doon yung grabeng basura na tinambak, mga kababayan. Grabe. Yan, no. Pasintabi sa kumakain, ha. No? Ito po yung gilid ng Jones Bridge, no. So, alam mo ninyo, no, pagdating nung si Yorme ito, kaya nakikita ninyo yung mga pailaw na ito na pinaganda, no? Pero may sekreto, no, na pabayaan itong lugar na ito. At ayan ang sekreto na bumungad sa inyo. Itong mga basura dito na bahala na lang, no. Yan. Siya.
So, yun na nga, hindi sa nag-aalmusal, no? Pasintabi sa nag-aalmusal. So, lahat ng video na nakukuha natin dito, napadaan tayo dito. So, hindi kaaya-aya yung amoy, no? At nakikita naman ninyo yung itsura. Yan. Kung nagtagal-tagal pa si Yorme, so hindi natin alam kung anong mangyayari sa lugar na pinaganda ni Yorme, kung ano pa, no? At ngayon pa lang nakikita na natin yung itsura, no? At ayan, yung mga ebidensya, no? At ito lang, no, sa Jones Bridge lang. At silipin niyo pag silipin niyo yung gilid nito, kundi napakadumi at di kaaya-ayang amoy, no? Ay naku po, ito na, no, bumungad sa atin, yan. Yan. Kunwari pininturahan to, mga babayan, no, yan. Kunwari pininturahan. Nakita po ninyo, kulay puti yung pintura. Yan, no, yan. Pero nakatago dito. Yan. Nakatago. <laughs> Grabe. At yun na nga, no, paulit-ulit natin sabihin, pasintabi sa kumakain. Talagang hindi kaaya-aya yung amoy. No? Sa likod ng gandang pintura, yan yung bubungad sa inyo. Yung ito sa likod, no? Yan. Dito. Yan. So malaking trabaho ni Yorme ito. Ayan. Yorme, ayan.